Hi guys! Good morning from O F W Guides. Yan. Pag-usapan natin ngayon is about sa mga agency, legit agency po na nagpapaalis uh, from dyan sa Pilipinas. So, ito po mga agency na to, ito yung mga proven na nakapagpaalis na from dyan sa Pinas ng mga Pinoy. Yan, wag na po nating patagalin, simulan na po natin. So, simulan natin siya sa nagpaalis na agency sa akin. So, ito po ang Venture Management na located siya sa Parañaque. So, ang sunod naman po natin is ang Prime World. Ito yung uh, nagpapaalis din papunta dito sa Czech Republic. And then, ang Eddie Staff, which is itong Eddie Staff na to, hindi siya masyadong uh, mahigpit pagdating sa height. So, it's maybe depende po ito sa company na pupuntahan nyo dito sa Czech Republic. Pero meron kasi siyang mga nakukuha ng mga five one lang. Kaya uh, hindi siya masyado pagdating sa uh, height po. Then, pwede rin po kayo mag-apply sa Principio L T D. So, search nyo lang din yan. And pwede rin sa Aram Agency. So, ito pong Aram Agency at saka yung Venture na binanggit ko na kaunahan. Ito po ay under siya ng Grape Care L T D dito sa Czech Republic. So, ang Grape Care kasi is uh, agency po dito sa Czech Republic. Then, kumukuha sila sa Pilipinas. Ang ka-tie up nila is ang Venture Management at saka ang Aram Agency. Okay, ang isa pa po na agency na nagpapaalis is ang Mayninos. So, itong Mayninos kasi may napaalis na rin dito na Pinoy, which is uh, way back siguro mga bago po mag-pandemic. So, i-search nyo na lang din po uh, sa Google natin. Search nyo yung D M W kung yung lahat ng binanggit ko is uh, legit pa or active pa yung kanilang license. So, yung mga binanggit ko po is mga legit agency, pero uh, hindi po siya guaranteed kung ano po yung... Uh, hindi siya guaranteed kung yung pamamalakad nila is okay. Basta i-search nyo na lang po siya sa Google, then under Google, D M W, then search nyo kung legit yung agency, kung active yung kanyang license, para po makasure kayo na hindi po kayo ma-scam. Ayun lang, and thank you so much po sa laging mga nagko-comment, and isa po yan sa comment na na-receive ko na napakadami nung uh, comment na ganyan, kaya po yan yung ginawan ko ngayon ng vlog. Thank you so much!